Andito tayo ngayon sa Okada. Ang ganda-ganda dito. Pasukin natin. May birthday kasi yung aking auntie dito sa Okada. First time ko dito sa Okada. Tingnan natin kung anong meron dito. Lika, pasukin natin. Ito yung entrance. Oy, ang ganda ng kanilang ceiling. Wow. So beautiful. Wow. Ito na nga, Okada. Ganda-ganda. Tingnan mo, oh. Oh, yan ang aking background. Danis, Danis to, oh. Yan, hanapin natin saan tayo pupunta. Ayan. Ito yung mga pupunta sa Okada. Tingnan mo sila, ang gaganda at ang gagwapo nila. Mag-hello kayo. Mag-hello kayo at nasa vlog ko kayo. Nasa Dubai. Yan, nurse.
Kita lang kasi kami nun, mga ganito pa lang nun eh.
Oo, nurse yan sa Valenzuela. Tapos si Teresa, nurse din nasa China. Training sa Clark. Ayun daw ang casino nila. Hindi man tayo pupunta doon. Grand Ballroom. Dito siguro Grand Ballroom. Andun na si Danisa. Ayan o. Fabulosa. Si Tia, fabulous. First time ko to. <laughs> Matagal kami sa China. 12 years kami sa China. Kaya wala akong alam dito sa Pilipinas. Ngayon lang. So nice. Wow. So nice. Wow. So nice. Wow. So nice. Wow. So nice.
Kakauwi lang yata nito eh.
Saan siya galing?
Singapore.
Ah. Doon ba siya nagtatrabaho?
Opo.
Ah.
May wedding din kasi. Ay, ang gaganda ng kanilang chandelier. At ang gaganda ng mga tao. Hindi dyan ang ating pupuntahan. Doon pa. Wow, ang ganda. Carpet pa lang, ang ganda. Ah, yun ang birthday. Ay, ito yung kasal. Ay, ito yung kasal. Wow, ang ganda ng kasal. Wow. Wow. Hindi tayo dito, ah.
Mamaya pa po daw magpapapasok.
Pwede isa pa po, yung lahat. Ayun. Ang ganda ng kanyang wedding cake. <laughs> Hindi naman ako dito. Nakiki-stroll lang tayo. Hindi tayo dito pupunta. <laughs> Ito na yung aking birthday ng tita ko dito sa Okada. Dito, excited ako. Ito na. Ah, mga ilang floors lang. Iyan, Tia Flor Abriol Santos at 85. Kapatid ni Papa ang kanyang asawa. Denise, ganda yata mag-birthday dito. Ito din. Confidential daw magkano? Denise, nasa vlog ko kayo. Hello!
Say hello to my vlog. Konsehal Herrera. Ito, mag-restroom tayo. Ganda ng restroom nila. Ganda ng restroom nila. Wow. Sarap umihi. Oh, automatic pa yung kanilang toilet bowl. Yes, thank you.
Sang Ace?
Rizal.
Sang Bulacan?
Bulacan, Bustos. Yung Rizal doon?
May Ace rin po kasi sa Valenzuela.
Ha?
Valenzuela rin meron.
Ay, hindi. Sa may Bustos.
Ano ba to? Yeah.
Hey, what's that? Jack.
Say hello, Jessica! Pwede palang mamasyal lang dito. Ordinary, you can come, mamasyal lang kasi pwede siyang pasyalan. Kahit nga nakatsinelas, okay lang.
Tapos,
Tama, correct. Pauwi na. Here, dito yung ano.
go down.